Magandang araw mga kapatid sa tahanan ng Panginoon. Happy fortieth anniversary. Um, ang ating pong pagninilayan sa araw na ito ay ang salitang gentleness or kahinahunan. Ano nga ba ang gentleness or kahinahunan? Um, ito ay isang bunga ng espiritu uh, na tila tahimik ngunit makapangyarihan. Sa mundong ito na alam natin na puno ng ingay, galit at pagmamadali, mahirap manatiling kalmado at mabait. Uh, ngunit ang taong puspos ng Espiritu Santo ay natututong magpigil, umunawa at magpakita ng kababaang loob kahit sa mahirap na sitwasyon. Alam niyo ba mga kapatid, ang kahinahunan ay hindi kahinaan, kundi lakas na ginagabayan ng pag-ibig. Si Jesus ang pinakamagandang halimbawa nito. Noong siya ay ipinako sa krus, mas pinili niya na mana- manahimik at magpatawad, di ba mga kapatid? Sa halip na gumanti. Ang sinabi niya mula sa Lucas twenty-three thirty-four, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Isang halimbawa ng pagkamahinahon, mga kapatid. Ganon din si Moses, na tinawag sa Biblia bilang pinakamaamo sa lahat ng tao sa ibabaw ng lupa. Ayan ay nasusulat sa Bilang twelve three. Kahit madalas siyang batikusin ng mga Israelita, nanatili siyang kalmado at mapagkumbaba at tapat sa Diyos. Ang pagiging mahinahon, mga kapatid, ay hindi nangangahulugang hinahayaan nating uh, apihin tayo. Ibig lamang sabihin nito, pinipili nating maging kalmado at mapagmahal dahil nagtitiwala tayo na ang Diyos ang magtatanggol at kikilos para sa atin. Kapag pinili nating maging gentle sa ating salita, pag-iisip at mga kilos, lalo na kapag mahirap, doon nakikita ng iba si Kristo sa ating buhay. Sa araw na ito, mga kapatid, atin pong pagnilayan ang mga katanungan na sa anong mga pagkakataon ko nahihirapang maging mahinahon?
Ano ang mga sitwasyong kailangan kong ipakita ang gentleness na nagmumula kay Jesus? Paano ko mapapaalalahanan ng sarili ko na piliin ang kabutihan kaysa sa galit? At paano ko mahahayaang ang Espiritu Santo ang magturo sa akin ng tunay na kahinahunan? Muli mga kapatid, ako po si Bheng Lugo at maligayang anibersaryo, tahanan ng Panginoon.